What's up mga kasaka? So ngayon po, um, nandito po tayo sa, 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 sa kahang ngayon. So mag ano tayo, mag-aasyab ba sa Bicol ba? So ito, mag-aani tayo ng ano. Magtatrabaho muna tayo dito mga idol po. Ito yung ano, yung asyab, tapos ito. Yan. So mag-aasyab muna tayo ng ano, ng palayan ba? Kasi para kahit paano, uh, meron tayong mapabiling bigas, ganun po. So dapat maging masaya tayo mga idol. So yan, magtatrabaho ulit tayo. So yan, ngayon ko lang ito na vlog, pasensya na mga idol ha. Kasi minsan kasi hindi tayo nakaka- nakaka-video din eh. Pero kayo na-video ko na ngayon. So, so let's go. So sisimulan na natin magtrabaho. Alam niyo ba mga idolo, simula nung bata pa ako, ito na yung naging trabaho ko. Kaya yan, sinatsagaan ko na lang para sa pag-aaral ko. Simula nung pandemya, yung walang pasok sa paaralan, ginagawa ko to para makatulong sa magulang ko. Kasi mga idolo, aminado na marami po kami. Walo po kayo magkakapatid, ako lang po yung panganay. Kaya ako yung nagpupursige sa buhay para makamit yung pangarap at para magtagumpay. Napakaswerte nga ng ibang bata dyan kasi nakakain sila ng masarap. Samantalang ako mag-aaral, kape lang at tinapay. Kaya ginagawa ko to at humahanap ako ng hanap buhay. Ang bata pa lang ako, sinimulan ko na madiskarte. Napapaisip ko, siguro pagsubok lang sa akin to ng Panginoon. Kasi um, siguro sinisimulan lang tayo sa hirap ng buhay bago umangat. Siguro dasal na lang tayo palagi. Kaya yung ginagawa ko. Alam niyo ba mga idolo, na ako lang yung isang taong minamaliit. Halos tingin baba taas. Minamaliit lang ako kasi mahirap lang kami. Pero para sa akin, I'm proud na naging mahirap ako kasi um, mga pagsubok na pinagdadaanan ko, kinakaya ko pa rin kahit gaano kahirap. Naalala ko pa nga noon, nung nangangalakal kami. Kasama ko yung mga kaibigan ko. Mangangalakal para lang makahanap ng pagkain, para lang makapag-aral kami. Sobrang hirap yung pinagdaanan ko sa buhay, halos bata pa, magbalat at ng buto. Kulang, kulang na lang kainin ko pa yung bato. Charot. Pinakita ko lang yung pamumuhay namin mga idolo. Pasensya na kung minsan hindi ko kayo napapasaya. Pero gagawin ko pa rin yung best ko para mapasaya ko pa rin po kayo. Ipakita ko yung talento ko, more talent. Dito mga idol, tinitingnan ko yung paa ko kung may linta. Kasi baka may linta dito. <laughs> Tinitingnan ko talaga yung ano kasi baka supsupin yung dugo ko. Supsupin yung pagmamahal ko sa'yo. Ay! Alam niyo ba mga idolo, kapag nag-aaral po ako, um, minsan wala po akong baon kasi hindi naman ako kaya suportahan ng magulang ko. At sa mga kapatid ko, ako na rin yung tumutulong sa mga kapatid ko, ginagawa ko lang yung lahat para matulungan ko sila. Kaya pinasok ko to yung pagbablog sa social media kasi baka makilala ng maraming tao. Kaya ganun yung ginawa ko. Kahit gaano kahirap, pinapatuloy ko pa rin yung pangarap. Kasi kahit gaano kasaklap, go pa rin tayo sa pangarap. Ayi!
Di ko nga alam mga idolo kung ba't hinuhusgan ako ng maraming tao. Wala naman akong ginagawang masama. Gusto ko lang naman sana matulungan yung mga kapatid ko kasi ayoko sila nagugutom. Pag nakikita ko yung kapatid ko na umiiyak sa gutom, sobrang naawa ko. Sana ako na lang yung palagi nagugutom. Buti ako kaya kong tiisin yung gutom. Pero yung kapatid ko maliliit, hindi pa kaya. Kaya nga gumagawa ako ng paraan para aking mapanggisnan na yung kapatid ko ay matulungan sa anuman laban. Kakayanin ko pa rin para sa aking pangarap. Kaya kahit kami naghihirap, ginagawa ko ng paraan sa tama. Maging marangal, maghanap ng trabaho. Kaysa naman nakakahiya yung magnanakaw ka, di ba? Kaya yun, ito yung mga idol, ito na yung mga na ano namin pala, yung mga na-asyab namin sa Bicol ba. Taga Bicol pala ako mga idol, Camarines Sur ba. Kaya tatao man po ako ang Bicol, kaya yun, hindi man ako nagdakula baga. Shout out sa mga taga Bicol dyan.